What's up, mga kainsan? Mga kainsan, ay ano, tayo po muna i-attend ng graduation ng aking anak po. Ay kita'y pauwi na po. Gawa ng ako hindi naka-attend dati ng ano, ng daycare. Ngayon lang ako makaka-attend. Grade 6. Ay, akala mo'y parang kailan lang, ano, mga kainsan, may pag-graduate na tayo. Ibig sabihin ay tayo'y nagkakatahid na. Nagulang na. Aba. Ay, akala mo'y kakagraduate ko lang din ng high school ay. Tsaka elementary. Tayo naman ang may pag-graduate ngayon. Babawi naman ako ngayon. Aba, ay, ako naman hindi nakakaakyat ng stage ay. Mamaya aakyat tayo. Yan ang ulan biro din sa inyo, din eh. Sa inyo ba, mga kaisan, hindi maulan? Ay, din eh. Lurok lagi. Pare kay apat na araw na. Aba. Ay, ewan ko sa inyo kung naulan. Ay, di laging perming puyog. Pag ikaw ay magpapabaya po din eh, ay. Laging kang nasa ulanan ay aalis ising ka sa hapon. Tapos ay ikakain muna natin sa labas sila. Siguro ikakain kami lahat, pati mga kaibigan namin doon sa school. Yan, mga kainsan, kitang-kita nyo naman ako yan. Seryosong seryoso. Kami po ano, din ni Mrs. At graduation nga po nung aking anak. Aba, ay, yan ang unti nang gagraduate din eh. Yan, oh, mga kainsan, no. Seryosong seryoso ako ay. Ang laking tao. Yan, mga kainsan. Iyo.
F. Performing Arts Award in Singing.
Ay, kami naman, mga kainsan, ay perming nasa stage. Bumawi naman. Sabi nga, bumawi naman ang nanay at tatay sa apo. At perming may sabit. Aba, ay kami anim na magkakapatid, wari-wari ko'y wala man lang nagkasabit ay. Kaya naman biro. Sabi ni nanay at tatay, aba, kami hindi man lang nakakaakyat ng stage. Ay, mga minsan paakitin ko kayo pag walang tao. Oh, yan.
Arts Award in Theater and with honors.
Yan, mga kainsan. Katatapos lang ng graduation. Katapos lang din namin kumain. Ay, yan, si Mrs. kasama natin. Ay, ano, mga kainsan. Ay, kasama natin ay, ano, yan. Ay, hindi na ako nakapag-video eh. Ang mga kasama natin ay mga nanay at tatay ng classmate ni Otoy. Ayan, arin tuloy na rin, diniretso namin. Maigi rin. Pamiwasan ari, mga kainsan. Ito nga pala, mga kainsan, ay sa Lucban, Villa Sinaida. Kung gusto niyo mamasyal din, eh, Barangay Parang. Wala siya sa Google, meron siya sa Google Map ay iba. Pero pag kayo pupunta din eh, Villa Sinaida, Likod ng tagiliran ng Barangay Hall ng Barangay Parang, ang daan ninyo. Daan papuntang Sampaloc, Quezon. Yeah, yan ang gara. At yun, minatanawan pa kami ni Mrs. na ano dun, makupa. Ay kami muna yung titingin kung may laglag. Pero bawal pong kumuha. Ay laglag ang kukuhanin namin at ako ba'y asap may napaibig. Eh, hindi na kami nakapagpapictura ng mga ating kaibigan. Ako'y nahihiya ay. Yan, mga kaisan, ang makupa. Alam ba ninyo, aring makupang aray? Yan, ang sarap. Matamis. Pagkadaming laglag din eh. Pero sa bukid eh, wala kaming tanim na ganar eh. Makapagtanim nga ako ng ganar eh. Meron kaya nabibiling binhi na rin. Para bang yambo. Sa amin po ay yambo. Yan oh. Sinimot laang natin at sayang. Wala nang hugas-hugas. Diretso na. Sabi ni Mrs. Eh, ay, hindi mo na hinugasan. Ay, tuloy na rin. Sanay namang kumain ng kalibkib ay. Tuloy na. Masarap mga kainsan. Pangus na. Yan oh. Yan ang mga bunga. Pagkakadami. Pwede rin pala mga kainsan kayo din mag-camping. Pwede rin. Aring lugar na ari nga mga kainsan, nakikita ko sa aming lugar. Ari. Yan lang oh. May kampingan. Tapos eh maganda. Nakikita ko yung ari sa lugar namin. Ganun ari. Kung gusto ninyong mamingwit, ipakilo lang ninyo. Oo. Ari naman ay yung kabilang pwesto, mga kainsan, yan. Ari yung kabila na malawak ito. Wari ko'y nasa 5 ektarya ito, hihigit pa. Malawak ang pwesto mga kainsan. Yan, ari naman mga kainsan ay salamin. Puro salamin naman aring anong ari. Parang tambayan. Instagramable ari mga kainsan. Yan, sa mga gusto magbakasyon. Pwede kayo din eh. Yun, yung kabila ay mini lake din oh. Yan. Tapos doon sa gitna may function hall. At yung mga bata ay nando sa kabila naglalaro. Ay kami nag-date muna ng kaunti ni Mrs. Aming inikot-ikot ari. Ang ganda. Nakakalibang. May kubo sa gitna mga kainsan, oh, pwede niyong kainan. Ayos din. Ganda. Instagrammable, sabi nga nila.
Yan o. Villa Sinaida, Lucban, Quezon. Tapos yung nakikita nyo mga kaisan parang bilog-bilog sa dulo. Tent po yun. Pwede po kayo mag-camping sa ganun. No? Hindi ko lang alam kung magkaano. Yun, sa dulo. Parang mga bilog. Yung puti. Bay, maganda rin. No? Nakakatuwa ang lugar na ari. Yeah, mga kainsan, bisitahin ninyo Villa Sinaida at kami pauwi na rin ni Mrs. Tsaka yung mga bata po. Barangay Parang, Lucban, Quezon, mga kainsan. Bago daw po ito. Ito daw ay ano, nagsimula lang ay nung pandemic. Hanggang sa gumanday-gumanda na po. Nagsimula lang sa kaunti. Ayan, maganda na. Dinadayo po ito. Bagong dinarayo po sa Quezon Province. Yung kabila naman ito, alam po niyo yung kay ano, kay yung asawa dati ni Dulpi. Sino, ote, sino ang pangalan nun? Asawa ni Dulpi, Shasha Padilla. Yan mga kainsan, yung kabila po ay kay Shasha Padilla. Yung kabila nito. Dire-diretsuhin mo lang yun. Papuntang Sampaloc, Quezon. Ito naman ay bungad bago sumapit. Bago pala ang ding dinidevelop pero napakaganda na po. Ay paano mga kaisan? Congratulations po sa lahat ng gumraduate. At dadalawan ko kayo at ako'y mamamapak sa inyo. Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po. Villa Sinaida, Barangay Parang, Lucban, Quezon. Ayan, maganda. Kami pauwi na. Yan yung tinuturo kong iyan, tent po yan. Yan, maganda. Yung po bang tent na uso, yan. Maganda.